Naisapinal na ang Implementing Rules and Regulations o I I R ng Maharlika Investment Fund ilang linggo matapos suspendihin ang implementasyon nito. Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, sunod nang itatatag ang corporate structure nito. Sa pagdalo naman sa anibersaryo ng Naval Special Operations Command, hinimok ng Pangulo ang Elite Naval Unit na palakasin pa ang kakayahan para maprotektahan ang bansa. Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, Julie Baiza.
Iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Naval Special Operations Command na paigtingin ang external security ng bansa. Sa pagdalo sa sixty-seventh founding anniversary ng NAVSOCOM sa Sangley Point sa Cavite, hinimok ni P B B M na makipagtulungan sila sa iba pang mga bansa.
I also enjoin the Navy to strengthen the unit's capabilities by partnering with forces from like-minded states to uphold our shared commitment to freedom of navigation, peace and stability, and the rule of law.
Pinatitiyak din ng Pangulo na responsive ang ahensya sa kasalukuyang geopolitical situation. Sa gitna ito ng sunod-sunod na insidente sa pagitan ng Pilipinas at China sa bahagi ng West Philippine Sea. Kasabay nito, nagpahayag din si P B B M ng suporta sa Elite Naval Unit. Malaki raw kasi ang papel na ginagampanan nito sa pagtitiyak ng seguridad ng bansa.
We will likewise support, in, support you in implementing programs to enhance your knowledge and skill, as well as ensure your welfare and, equally important, your family's well-being. Together, let us bring stability, peace, and prosperity in our lands and in our seas, all the while standing as a wellspring of hope to our present and our next generations.
Una riyan, sinaksihan ng Pangulo ang capability demonstrations kung saan ipinamalas ang kakayahan ng NAVSOCOM sa Special Warfare Operations gaya ng counter-terrorism at demolition raid sa dagat o lupa man. Samantala, ngayong araw, naisapinal na rin ang Implementing Rules and Regulations o I R R ng Maharlika Investment Fund. Kasunod ito ng suspensyon sa implementasyon ng batas, ilang linggo nang nakalipas para mapag-aralan pa raw mabuti. Sa isang post, sinabi ng Pangulo na kasunod ng itatatag ang corporate structure para maikasa at mapagana na ang kauna-unahang sovereign wealth fund ng bansa sa lalong madaling panahon. Wala namang binanggit na pangalan si P B B M kung sino ang mamumuno at mauupong board ng M I F. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.